Nag-iinit pa kami ng water. Kasi itong isang to. Ayan. Laging gutom. Gutom daw siya. Sakit daw ng tiyan niya kasi nagugutom.
Kasi ang daya eh, sila ating...
Ayun, nainggit ka lang kasi sila ate may midnight snack.
Hindi ah, nagugutom talaga ako. So talaga kumain. Sabi ko kay ate kapag gusto nila bumili, magsabi sila. Sila nagsabi.
May pabili ka.
Wala.
Wala naman pala eh.
Ano gagawin mo?
Kukopi lang.
Wala tayong asukal.
Talaga? One. Ay, magkano magkano magkakanin ka pa?
Oo.
Grabe siya.
Kahit konti lang, para magpalaman yan dyan ko.
Kanin pa kayo.
Alam mo ba yung kinain ko kanina? Ganun lang yung kanin. Ganyan lang.
Kadami mo namang reklamo. Dadamihan mo nga ang kanin.
Kain sa ano?
Dalawang gising pa sa gabi. Hating gabi na gising pa. Paano mag-midnight snack yung isa? May kanin na nang ready. Mm-hmm. Kanin niya. Ito yung ulamin noodles. Cup noodles na.
Habang hinihintay nga namin kumulo yung tubig ay umupo muna kami at ayan, nag-relax-relax and nag-browse sa aming social media accounts, charing. Anong mga oras na yan ay mag-aalas dose na rin yan ng hating gabi, kaya ewan ko ba bakit naisipan na itong isang to na mag midnight snack.
Sunod ka naman ang sunod eh. Umupo ka na doon.
Please, try nga natin sa'yo. Baka masarap.
Pukpok sa'yo yan.
At nung kumulo na nga ang tubig, ayan, nagsimula na rin kami sa aming midnight snack. Kumain na kami ng noodles. Itong isang to, itong younger sister ko ay nag-rice pa talaga siya. Hindi siya kontento sa noodles na kailangan may rice talaga. Kahit na pagsabihan niya, hindi yan nakikinig. Bahala na siya sa buhay niya. Ganun. Charing. And habang kumakain kami, tamang video lang para naman may remembrance sa aming uh, katakawan, charing. Tapos nung pagkatapos namin kumain, ayan, hugasan ko muna yung tasa, yung mga tasa na ginamit namin. Kasi kailangan namin yung bukas, gagamitin namin yung bukas para sa aming breakfast. Kasi pagka umaga, syempre nag nagko-coffee lang ako and no rice talaga ako sa umaga. Kaya ayan, bihira na naman kami mag midnight snack. So, hindi man palagi. Kaya I think hindi naman siya uh, makakadagdag ng husto sa aking timbang. Yung nagbabawas nga ako ng timbang pero hindi pa rin napipigilan kumain. <laughs> Charing.